Oh, hello, magandang hapon mga tropa. Dahil day off na naman natin ngayon, dito tayo sa Manukan. Bago tayo umikot, please follow, share, and subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa ating mga videos. So ayun, magandang hapon at ikot-ikot muna tayo dito sa ating manukan dito. Yan. Dito tayo sa ito. Ito may net to. Yan, bali mga yan, kakapatuka lang. Oh, dito ka na naman. Ay, doon ka para hindi matakot yung mga manok. Dali, lakad doon.
Rambutan.
Yan.
Rambutan.
Yung mga nandito, breeding pet to. Lakad doon, lakad doon. Huwag matakot ang mga manok. Lakad doon, lakad doon. Yan. Pagka medyo maliliit pa sila, andito pa lang sa loob ng net. Tapos, pagka nailabas na sila, tulad nito. Mamaya, ipakita ko sa inyo yung mananalo kasi nagsabong sila kanina. Eh, may nanalong isa, dalawa. Kaya lang yung isa nanalo pero namatay din. Ayan. Ay! Bakit mo sasabungin ka? Ayan. Bale, katatapos lang nilang tumuka. Papatukain. Ayan. Ikot-ikot lang tayo dito sa mga manok. Pasyalan natin sila. Ayan. Hindi lang tayo pwedeng masyadong gumalaw kasi kakakain lang nila. Yung iba kasi medyo nanunuka. <laughs> Ayan, galing ano yan, galing Davao. Ito rin.
Yan, ito yung medyo konti na. Tapos doon sa kabila, yan. Tapos dito naman, may breeding pen naman dito. Breeding pen. Yan. <laughs> Bali lima. Meron dito nga limang breeding pen. Yan. Bali apat na inahin tapos isang tandang. Yan, pagka nangingitlog yan, pag may mga itlog yan, kinukuha tapos inilalagay doon sa tray. Pero yan eh by numbers. By numbers yan para makita kung alin yung may lahi, kung alin yung nakalahi sa kanila. Yung itlog niyan ay ni-incubate. Merong incubator. Doon sila pinapipisa yung itlog ng mga to. Yan. Lahat yan pagka may mga katulad yan na nasa breeding pen number 1. Yung itlog niya nakabukod doon. Nakabukod yung itlog nila, tapos nakabukod din yung itlog nitong number 2 para malaman kung halimbawa number 1, tapos pina-incubate, pinisa, malaman kung ito ang malaman nila kung na ito yung may lahi. Kaya may numbers yan. Sa mga magmamanok, alam niya siguro, alam nila yan. Mas alam nila yan kaysa sa akin kasi ako naman, hindi naman ako totally magmamanok. Nakikita ko lang sa ginagawa nila. Yan, ito puro galing Davao to, itong puti. Yung iba rito, puro ano na yan, lahi. Lahi na yan dito.
Yan. Itong puti na to, galing din Davao to. Hindi, ito pala galing Pampanga. Tsaka yan, Pampanga yan. Tsaka ito. Tapos, ito yung sabi ko sa inyo nga nanalo. Nanalo kanina. Yan. May tama siya sa bandang paa, pero hindi naman gaano kalaki. Yung isa nanalo rin daw, kaya lang namatay din. Yan. Nanalo yan. Makita nyo yung kulay pula doon sa kanyang paa, yan yung sugat niya, pero hindi naman gaano.
Huwag niyong tinda ko diyan. Saan naman?
Yan. Ito naman, kita nyo naman yung mga ano dyan, no, nasa loob. Pag yan eh pwede nang itali, itinatali na yan. Yan, nasa loob yan. Medyo maliliit pa yan. Tapos meron tayong nakahalong kalapati rito sa kulungan. Ayan yung iba. Yan. Yan, simulat sapul nung sisiw sila, nandito sila. Hanggang sa ganyan na sila. Tapos pagka pwede na silang itali, ilalabas na lang sila. <clears throat> So, ayun, hanggang dito na lang muna yung ating video. Ikot-ikot muna na sa mga manok. Siguro sa mga susunod na pagpasyal natin dito ay iikutin uli natin itong mga alagang manok natin dito. Kaya sa mga mahihilig dyan sa manok, mag-comment na lang po kayo dito sa baba. Ayan. So ayun, magandang hapon sa inyong lahat at mag-ingat po kayo sa inyong paroroonan. At God bless po and thanks for watching.